Yung artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barreto. Ah, one hundred percent na may kinalaman siya at gawa na lagi sila magkasama ni Mister Atong Ang. Uh, affidavit ko yan, uh, Mister Charlie Atong Ang, then Eric De La Rosa, Engineer Celso Salazar. Sila ang mastermind sa nawawalang uh, mga sabungero. Uh, sila ang utak ng lahat. Si Mister Eric De La Rosa, siya ang nagmomonitor ng mga palabas. Pag alam niyang tsupi, uh, pinapaalam niya kay Mister Atong Ang, then mag-uusap sila ni Celso Salazar, then itawag sa akin na i-hold yung mga taong nagtsutsupi. Uh, si Mister Atong Ang, siya yung chairman ng Pitmaster. Siya ang pinaka uh, mastermind at siya ang nag-uutos na, na talagang uh, iligpit yung mga yan.
Sa paano paraan?
Uh, katulad ng sinabi ko, may mga taong uh, membro ng uh, P N P na inuutosan para kumuha doon sa binyo. Sa mga taong uh, nagtaka, bakit ngayon lang ako lumutang? Uh, ngayon, uh, lumutang ako dahil alam ko ang pinagkatiwalaan kong tao na ang ating P N P chief na si um, General Torre. Alam kong hindi niya kaya bayaran ng pera yan.
Ano naging papel mo rito sa missing sabungero? Ba't ikaw ay kasama sa kinasuhan?
Uh, sa totoo lang, wala akong kinalaman dyan at uh, isa lang akong uh, utusan niya na bilang uh, farm manager.
Ikaw pala ay kakasuhan bukas ni Atong Ang. Ano masasabi mo?
Uh, parang kinasuhan niya na rin yung sarili niya dahil ako kakasuhan niya, ay siya naman nag-uutos ng lahat. Katulad ng sinabi niya, nag-extortion daw ako ng uh, three hundred million para alam ng lahat. Hindi ko kayang tanggapin yung pera niya. Sinabi niya na nga sa social media na bilyonaryo ako. Ah, patunayan ko na lang na ako isang bilyonaryong mini. Yun lang ang masasabi ko sa kanya. At saka Mister Atong Ang, sabi na nga ng mga matatanda na huwag ka na magtago sa palda ng nanay mo. Bin, i, binigyan mo ako ng papel na para pirmahan ko, yung recantation ba yun na binigay mo sa akin, kapalit ng pera. Sabi ko, hindi ko kayang tanggapin yan dahil buhay ko at buhay ng pamilya ang nakataya dito. At uh, uh, ano ng mga pamilya ng mga nawawalan sabungero.
E sino itong babaeng artista na ito?
Ah, uh, yung artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barreto. Ah, uh, one hundred percent na may kinalaman siya at gawa na lagi sila magkasama ni Mister Atong Ang. Ang panawagan ko lang sa kanya, para naman medyo maano siya, ah, Maging ah, makipagtulungan na lang siya sa akin. Sa mahal kong presidente, ah, B B M, sir, sana pakinggan mo naman yung mga ah, mga pamilya ng namamatayan. Ito na yung pagkakataon na tulungan niyo ako dahil lahat ng sinasabi ko dito, walang kasinungalingan at walang pirang kapalit dito.